Yellow, yellow, mga katigeng. First break manen. Salad manen. Ito yung salad of the day. May paisa-isang itlog ng ano, ng kuhol. <laughs> Sabi ni Pislik, itlog ng kuhol. Ewan ko mga iba na nilagay. Parang barley yung ano iba. Barley seed. Iyan, ito. Ito parang bigas na ano, barley, parang barley yan eh. At saka itong ano, itong orange, tikman natin para ano, masasabi natin. Hindi ko maano, kung parang kalabasa. O kaya ay kamote na half cook. Ito yung ano, nakalimutan ko pero may pait ito eh. Ay, yung itlog mo, oh, andyan oh. Hindi ko nakakalimutan. Itlog natin lahat. Itlog ko, itlog mo, itlog natin lahat. At saka lahat yung nilalagay ko andyan. Ang naiba ngayon kasi magkatabi yung ano eh, yung tuna at saka yung chicken meat. Ayan, linagyan ko ng chicken meat. Yun ang pagkakaiba ngayon. Sinubukan ko. Tikman natin yung chicken meat kung may lasa. Para sa susunod, maglagay na tayo ng maglagay ng ano ito. Kasi ayaw ko, yung ano yung tuna, masarap naman yun. Galing nga GenSan yun eh. Kasi yung mga tunang malalaki dito na ano na nakalata ay Pilipinas eh. Masarap yung ano, yung chicken. Talaga pang salad. Okay, ang aking panulak naman ay para kumalma tayo. Masyadong mabilis ang tibok ng puso. <laughs> Parang tibok ng puso ng teenager, mabilis. Kaya ito, pakalmahin natin. <laughs> Kalma. <laughs> May kanta yung kalma. May ganun eh. Naririnig ko sa ano eh. Huwag mo akong, parang ganun eh. <laughs> Kalma. Parang gumagano'n eh. No, nauso yun dati sa Facebook eh. <laughs> Okay, okay mga katigang. Tama na yung daldalan. Kainan na. <laughs> Bye-bye.